Ang trahedya o sakuna ay parang sakit na hindi natin alam kung kailan darating sa ating buhay. Tayo ay maging handa. Sa panahon ng trahedya, hindi mahalaga ang materyal na bagay sa iyong pinaghirapan at pinagyayabang sa iba. Naging busy ka noon at naging mapagmataas. Natuto ka bang magpasalamat sa Kanya? Sa panahon ng trahedya, mas mahalaga ang buhay. Ang sarili at kapamilya ang importante para sa kaligtasan. Mga hindi marunong magdasal ay natututong manalangin at humingi ng tulong sa Maykapal. Maaaring nagpaparamdam lang siya sa iyo at nakakalimot ka na. Tatalakayin natin ang mga trahedyang naganap sa Pilipinas. Pinakamalakas na lindol na yumanig sa Pilipinas. Ito ay naganap noong July 16, 1990, bandang 4:26 ng hapon. Tumama ang killer earthquake sa epicenter nito sa Rizal, Nueva Ecija. Tumagal ng 45 segundo ang pagyanig at nag-iwan ito ng matinding pinsala, partikular sa istruktura sa mga naapektuhang lugar. Ang lindol na may lakas na 7.5 magnitude. Gumuho ang Philippine Christian College sa Cabanatuan, Nueva Ecija at pumatay ng 274 na mag-aaral kabilang ang ilang guro. Sa Baguio City naman, karamihan ng nasira ay mga hotel kung saan daang-daang tao ang nalibing ng buhay at nasawi. Libo-libong bahay ang nasira at terible ang pagkabitak ng mga daan. Ang Kennon Road, isa sa mga daang Maynila-Baguio, ay ipinasara nang nagkaroon ng pagguho ng lupa. Sa Maynila naman, NCR, nung umabot ang lindol sa Kalakhang Maynila, maraming estudyante ang nasa eskwela at gumuho ang mga ito.
Sa Dagupan naman, Dagupan, Pangasinan, dahil itong lungsod ng Dagupan ay nasa gilid ng pangpang, lumubog ang mga bahay at gusali. Sa La Union naman, maraming bahay at mga puno ang nasira. Mahigit 100,000 pamilya ang nawalan ng tirahan nung lumubog ang dalawang bayan sa tubig. Ang pinakamalakas na pagsabog ng Bulkang Mayon. Ang pagsabog ng Bulkang Mayon ay naganap noong Pebrero 1, 1814. Nangyari ang itinuturing na pinakamalakas na pagsabog ng Bulkang Mayon na nagdulot ng pagkasawi ng mahigit 1,200 na individual. Ayon sa Philippine Institute of Volcanology of Seismology, PHIVOLCS, naramdaman ang sunod-sunod na mga lindol noong Enero 31, 1814, bago nangyari ang naturang makasaysayang pagsabog ng bulkan dakong alas 8 ng umaga noong Pebrero 1 ng taong iyon. Dahil sa malakas na pagsabog, lubha raw naapektuhan ang mga bayan ng Camalig, Cagsawa, Budiao at ilang bahagi ng lungsod ng Legazpi. Natabunan umano ang buong Cagsawa, kabilang ang simbahan kung saan nagtakbuhan at sumilong ang mga residenteng pawang mga nasawi rin. Tanging ang kampana raw ng Cagsawa Church ang nanatiling nakatayo matapos ang pagsabog. Nalipat din ang dating sentro ng Albay mula sa Cagsawa patungong Daraga dahil sa lawak at bigat ng pagsabog ng bulkan. Bulkang Mount Pinatubo. Ang Bundok Pinatubo ay isang aktibong bulkan sa pulo ng Luzon sa Pilipinas, sa isang intersection ng mga hangganan ng mga lalawigan ng Zambales, Tarlac at Pampanga. Bago ang 1991, hindi gaanong napapansin ang bundok at mabigat ang erosyon. Makapal ang gubat nito na sinusuportahan ng mga ilang libo na mga katutubong Aeta na lumikas sa mga patag na lugar patungong mga bundok na sinakop ng mga Kastila.
Naramdaman ang epekto ng pagputok ng bulkan sa buong mundo. Ang Porac, Pampanga ay natabunan ng abo, lumikha ng isa sa mga pinakamalaki at pinakamarahas na pagpuputok sa ika-20 siglo noong ika-15 ng Hunyo 1991. Ang bundok ay umabot sa taas na 25 to 30 kilometro at 10 kilometro ang lapad ng pagsabog. Nagdulot ang matagumpay na prediksyon sa pagputok ng paglikas ng mga libo-libong katao mula sa mga karatig na lugar na nailigtas ang mga buhay. Ngunit nawasak ang mga nasa paligid nito at labis na nasira ang mga pyroclastic flow, mga deposito ng abo at sa kalaunan mga lahar na sanhi ng tubig-ulan na muling ginagalaw ang mga naunang mga deposito ng bulkan. Libo-libong mga bahay ang nasira at natabunan ng lahar. Naging disyerto ang maraming bayan sa gitnang Luzon. Sunog na may maraming namatay. Sunog sa Ozone Disco sa Quezon City. Naganap noong March 18, 1996. Mayroong 162 katao na nasawi. Naganap ang isang sunog pasadong 11:35 p.m. ng Marso 18, 1996 sa Timog Avenue, Quezon City. Ang mga kinilalang bisitang dumalo ay mga estudyante ng high school at kolehiyo ng kanilang pagdiriwang na graduation. Ayon sa mga nakaligtas ay may nag-spark sa loob ng disco jockey. Marami ang mga katawang naiwan at patong-patong na sunog na mga katawan na naipit sa ikatlong pinto palabas sa korehidor na sanhi ng kanilang pagkamatay. Ayon sa opisyal ng lungsod ng Quezon na ang mga labasan ng emergency ay naharangan ng bagong gusali sa sunod na pinto at walang sapat na maayos na lagusan papasok o pahila ang mga pinto sa loob ng Ozone Disco. Ang totoong bilang ng mga nasawi ay 162 at 95 rito ang mga nakaligtas.
Super Typhoon Yolanda. Ang Super Bagyong Yolanda, pagtatalagang pandaigdig, ay Bagyong Haiyan, ay ang pinakamalakas na bagyo sa Pilipinas na nanalasa sa Kabisayaan noong ika-8 ng Nobyembre 2013 na naitala sa kasaysayan ng mundo na maglandfall sa kalupaan. Ang Haiyan na nangangahulugan na petrel sa wikang Intsik ay isa sa pinakamalakas na bagyong naitala sa daigdig at ang ikalawang pinakamalakas na bagyong naitala tumama sa Pilipinas na kumitil ng 6,300 katao. Ang bagyong Yolanda habang lumalapit sa Pilipinas noong ika-7 ng Nobyembre 2013, nagdulot ng malawakang pagkawasak ang bagyo sa Pilipinas, lalo na sa pulo ng Samar at Leyte, kung saan tinaya ng gobernador na hindi bababa sa 10,000 katao ang nasawi sa Tacloban, Leyte. Nawasak ang gusali ng paliparan ng Tacloban dahil sa paghampas ng malalaking alon mula sa dagat na may taas na umabot ng ikalawang palapag. Tinantya na ang daluyong o storm surge ay aabot sa taas na 5.2 metro o 17 talampakan sa paliparan lungsod ng Tacloban. Pagbaha ng Bagyong Ondoy. Ang Bagyong Ondoy ay naganap noong September 26, 2009. Isang dekada na mula nang humagupit ang Bagyong Ondoy sa bansa. Umabot sa 464 ang namatay. Halos 11 bilyon ang halaga ng pinsala sa mga nasirang gusali at agrikultura. Sanhi ng pagkalubog dahil sa 9 na oras na buhos ng matinding ulan. Nagdulot ang bagyo ng pagbaha sa iba't ibang lugar at maraming Pilipino ang naapektuhan.
Sila ay nawala ng tahanan at nagbunga ito ng pagkasawi ng 464 katao. Pagkatapos manalasa sa Pilipinas, dumaan ito sa sari-saring bansa gaya ng Vietnam, Cambodia at Laos at nagdala ito ng malaking pinsala sa mga bansa. Ito ay naglandfall sa Dipaculao, Aurora. Pagguho ng lupa o landslide. Ang malaking pagguho ng lupa ay sa St. Bernard, Guinsaugon, Southern Leyte noong February 17, 2006. Ang pagguho ng lupa ay pumatay ng 1,450 residente sa Barangay Guinsaugon, St. Bernard, Southern Leyte. Ang barangay ay natabunan nang mag-collapse ang bahagi ng Mount Can-abag dahil sa walang tigil na pag-ulan. Isang eskulang natabunan kasama ang mga estudyante. Mahigit 1,450 katao ang namatay. Naging pahirapan ang rescue operation dahil sa lakas ng ulan, mga putik, mga harang sa daan, at sirang tulay. Hanggang dito na lang at sana ay lagi tayong maging handa sa lahat ng araw at oras. Maging mapagmatyag at maayos sa kapaligiran. Maging mabuti sa kapwa at tumulong sa abot ng makakaya. Maraming salamat po. Please like, comment, share, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. God bless.